Up mga kalabog? So yun mga kalabog, makagawa na tayo ng reel. Oh. Ito mga, mga kalabog, may mga pangalan na rin. Yan o. So may mga top coat na rin yan. So doon sa unahan hindi pa tapos mag top coat. So yung iba dito is walang pangalan yan. Hindi sila nagpalagay ng pangalan. So ISIS. ISIS pala yan. Yan. So yung iba naman andun sa loob ng shop dahil nga biglang umulan. So medyo basa pa yon. Ito medyo tuyo na. Andito yung iba sa loob. Biglang umulan kasi. Tapos biglang hinto din. Yan o. Ito pala. So yun mga kalabog. So ako naman eh gagawa pa uli ng ano, mga anchor bungee. So ito yung gagawin natin mga anchor bungee.
So sa gusto mag-order mga kalabog, direct message kay Kalabog T V. Salamat sa inyo lahat.